Ito ang pamilihan ng ano, ng Japan, yung grocery nila. Ayan. 6, ito.
テープでご購入の方にもポイントプレゼント。MAD モエヘネシーヘアジオより世界で最も愛されているシャンパン、モエエシャンドンモエアンペリアルに200ポイントプレゼント。ペルノリカールよりカフェドパリ6月9日新発売の
May yogurt pa ba tayo sa bahay?
ドリンク
Meron to, yung ganito?
ボトルにそれぞれポイントプレゼント。クラシエフーズより10リットル使い
Dami-dami ba to? Ito lang, no? No? Chocolate. Ito yung mga pagkain na ano. Initin na lang. Initin na lang siya. Ayan, eh. Halo na yung mga ulam. Yung kanin magkakasama na. Ayan, no. Ayan siya, oh. Masarap to eh. 600 grams. Mura lang, 198 lang. Masarap yan eh. Yung initin na lang ng mga pagkain. Ayan. Ayan. Ito mga ano to. Iinitin na lang din to. Mga luto na to, initin na lang eh. Ayan. Masarap to. Masarap yan. Luto, ano yung luto na yan eh. Konting init na lang. Yan yung mga ano, ready to eat na. Lalo na kung pagod ka sa trabaho, wala ka ng oras magluto. Ayan. Initin na lang yan. Masarap yan.
Mga lutong pagkain na, ayan. Ayan. Yung kanin na may ulam, ang tawag dyan sushi. 298. Sarap niyan. Kamote. Kamote. Ito. Ayan, yung mga pagkain dito, luto na. Pag halimbawa yung mga walang time magluto, ayan, punta lang sa grocery, may mga lutong pagkain na. Ayan, ito masarap to. Ito masarap yan. Ayan. Ito barbecue. Iko. Okra. Kamote. Kamote. Ito. Ayan, yung mga pagkain dito, luto na. Pag halimbawa yung mga walang time magluto, ayan, punta lang sa grocery, may mga lutong pagkain na. Ayan, ito masarap to. Ito masarap yan. Ayan. Ito barbecue. Iko. Okra. May mga barbecue, baka gusto mo. Ayan. Bilis maubos ang mga pagkain dito ah. Ang mga tindahan lutong pagkain na, ubos na lahat ah. Uy, paa ng baboy oh. Paa ng baboy, mga balat oh. Mga ano, sarap niyan, sarap lutuin.
Ito. Ito yung mga karne na malalambot. Masarap lutuin. Tulad nito. Itong pirasong to, nagkakahalaga ng 2,800 yen. Kaperanggot lang yan, pero masarap talaga yan. Madalas akong bumili niyan eh. Kasi malambot yung karne. Dito, ayan. Meron din dito. Ito, masarap lutuin to. Ito. Maganda din dito, ihaw kaya prito. Masarap to eh. Mga mahal to pero mahal yung mga presyo pero talagang sulit sa panlasa talaga. Hindi ka magsisisi sa presyo. Ayan. Ito, 2,319. Oh. Ilang kilo ba to? 1,567 grams. Malaki, mabigat, malaki siya, malaki. Malaki siya. Malambot na karne yan. Napakasarap. So, ito yung mga ribs. Ito yung mga ribs na favorite kong lutuin. Pwede pang ihaw, pwedeng pang nilaga. Yan. Pwedeng pang laga yan. Ito pa ribs oh. Oh. Ito yung ribs. Sarap. Ayun, ito. Ayan. Ito pwede yung panlaga-laga lang to. Pwede panlaga. Ito, pwede yung pang ano to, pang ihaw. Ayan. 1,400, 1,516. Giniling, ayan. Ito masarap sa ano, spaghetti. Di ba, magluluto ka ng spaghetti sauce. Ayan, giniling. Masarap niyan. Ayan ang, so ito yung ano, ito yung wings. Ito yung masarap na ihawin, prituhin, tapos sa tamang sauce lang talaga. Ang sarap. Mapaparami ka ng kain. Ayan. Ito rin maganda din to. Mega. Yan. Ito yung mga ano ng mga 653. Mura na. Mga hotdog, ayan, sausage, ham. Ayan.
Ito yung mga manok. Karne, mga ano ito, manok na ano. Manok siya. Hotdog. Ayan. Ito madalas kong binibili ito eh. Masarap tong hotdog na to. Maliit lang siya pero talagang sulit din siya, sarap. Lasa. Yun na lang. Eh, mura lang siya. 278 lang. Ilang piraso ba to? 278 is 8 piraso lang. Let's go! Ayan. Ito yung karage. Ayan. Mga nakatimpla na. Let's go na. Ayan. Ayun yun sa taas, oh. Yun yung clear, ano? Yun, no? Yun yung kulay green. Hindi, hindi. Saan kayo dito?
Pero sa Minakuchi.
Minakuchi? Diyan kayo nagtatrabaho sa Minakuchi din?
Sa
Sa likod lang din sa Hitachi.
Ah, sa Hitachi kayo? Ah.
Tierra.
Ilan taon na kayo sa Hitachi?
Pa 3 years na rin. Pauwi na rin po kami ngayon buwan.
Ah, pauwi na kayo? Hindi na kayo na-extend?
Tapos na kami 3 years. Oh, di na.
Ay, yung hindi kayo umabot dun sa 5 taon na
Wala din, globalization din.
ご来店のお客様にご案内申し上げます。当店では午後10時以降は18歳未満の方だけのお買い物はお断りいたしております。18歳未満だけのお客様は、お時間をお身分証明などを提示していただく場合がございますので、ご協力のほどよろしくお願いいたします。本日もご来店いただきまして、誠にありがとうございます。
daming tao ngayon. Ah, pila tayo, pila. Patayin ko na. Yeah. Magbabalot na ako ng plastic. <laughs> Ayan. Namili lang kami sa Don Quijote. Ayan, Don Quijote.